Kaya ayaw namin yung sasakyan namin eh. Baka, alam mo naman, nandito yung kalaban.
Opo. Ano po yung ano, yung sinasabi niyo na yung sa blotter na ano, na nakasulat sa kanila, nire-representa yan sa korte.
Opo, yung ano, yung sulat kamay ni Kapitan na inaamin niya dun na kinuha niya yung sasakyan.
Gagamit din pala sa korte yung ganyan.
Sa dami kaya namin dyan noon. Alam mo kung saan saan kami naghanap. Ilan kami, iba pa yung mga ano, nakuhanan ng iba.
Ang dami ng kasong ganyan ng mga ano sa barangay, mga ganyang kaso yung renta car.
Oo. Yung hinuli nga siya, ano, hindi niya alam na kami rin yung nagturo dyan yung bahay nila. Ay, yung
Pero yung sasakyan niyo po nabawi na? Hindi pa.
Di pa nila sinusurrender. Kaya kung nasurrender sana nila yan, kuya, tapos na. Hindi pa nila sinusurrender eh.
Pero nung naipahuli niyo siya, hindi niya sinabi kung nasaan yung sasakyan.
Hindi. Sabi niya binigay niya daw sa ganitong tao. Sabi ko, ikaw yung nag-rent sa amin, kahit na binigay mo dun sa tao, wala kaming pakialam doon. Ikaw yung nag-rent sa amin eh. Eh, yung tao na yun, yung sinasabi niyang tao na yun na nag-utos sa kanya, ano eh, hindi naman niya sasabihin kung nasaan yung sasakyan. Eh, siya yung nagbigay ng cheque at nagpirma eh. Di siya pa rin.
Ano po yung sasakyan niyo? Ano yung sasakyan niyo?
Estrada po.
Strada?
Yung mahirap yung ganyan, ano, pag naano ka na ganyan. Abala.
Ay, oo, sinabi mo. Tignan mo, imbes na nasa pwesto na kami ngayon. Eh, laptop repair tsaka cellphone repair, kuya.
Ano po ba ang business niyo, ma'am?
Diyan sa Circle C.
Ah, sa Sir. Malapit lang. Taga Tandang Sora talaga kayo.
Oo, dito kay, ano, Tatay Romy, Datri, doon kami kumukuha.
Ah,
Tagal na kami dyan, 12 years na rin. Eh, wala lang kaming ano, kaya hindi lagi sa barangay. Bihira lang kung may importante kukunin lang sa barangay.
bago lang din po ako dito nakabalik sa barangay. Galing po akong Pangasinan.
Ah, Pangasinan, kuya.
Yung January lang ako nagbalik dito.
Mm.
Kasi nung nag-pandemic, na doon kami na lockdown ng misis ko sa Pangasinan.
Ah,
Kaya doon kami tumira. Eh nung nagkasakit asawa ko doon, related sa COVID, namatay.
ay, namatay? Bakit?
Nagkaroon siya ng pneumonia, related sa COVID eh.
Oh, dinala niya sa ospital.
Eh, oo. Pero, eh, palibasa yung mga ano doon, mga opisyal sa munisipyo, kamag-anak, hindi nila pinalabas na COVID.
Oh, kaya pala eh.
Kaya naiburol.
Eh, hindi naman, wala. Eh, baka naman talagang may asthma na.
Kasi pag sinabi na related sa COVID, hindi maburol eh.
Oo, hindi nila ipapaburol yun.
Eh, ano nila eh, diretsong libing kagad eh.
Oo.
Sa probinsya naman kasi hindi kinikremate, diretsong libing lang.
Oo.
Dito sa Maynila, pag COVID ka, diretso cremate.
Cremate. Oo.
Ang magbabayad ng ano yung gobyerno, cremation mo.
Oo.
Kasi yung anak niya rin na ano eh, sa na COVID din dito sa Maynila, namatay yung panganay niyang anak, na cremate. Eh siya, nagkasakit siya ng pneumonia doon. Kaya nung sabi ko, wala naman ako kamag-anak dito sa Pangasinan, balik na lang ako ng Maynila.
Eh, nagkasakit din naman kami dati dyan sa ano, kaso ano naman, wala naman, sa awa ng Diyos, ano lang, pausok lang.
Oh. Kahit yung bunso ng misis ko, nagkasakit din, dalawang beses na COVID. Kasi yung anak ng misis ko, ano siya eh, yung nurse din siya.
Mm.
Na COVID siya, kaya gumaling. Tapos nagkaroon ulit. Ah, pero malaki naman ang nakuha nilang pera. Pag nagka-COVID ka pala at frontliner ka, ang laki ng makukuha mong pera.
Oh. Ay, oo. Malaki talaga.
Nakakuha nila sila ng ano, yung parang hazard pay nila.
Mm.
Tapos yung parang, no, may tinatawag silang ano eh, allowance pa sila na allowance to ano, para sa COVID. Iba yung sahod, iba yung allowance sa COVID.
Oo. Oo.
Tapos iba yung hazard pay. Yung dalawang pinsan ko nga nagtatrabaho sa health center ng Balat, nakakuha rin sila ng hazard pay na tig 50.
Oh.
Bukod pa yung sahod nila.
Kaya yung ibang nagtatrabaho sa barangay, nung kasagsagan ng COVID, gustong-gusto nilang magkaroon sila ng COVID.
Oo. Mm. Ay.
Kasi <laughs> alam niyo po kung bakit. Ang laki po kasi na nakukuha ng pera.
Oo. Bakit magkano binibigay nila?
Bukod sa hazard, meron pa yung ano, pinakabayad na pag public employee ka.
Ayun.
Nagpapagaling ka na sa loob ng bahay mo, may bayad ka pa. Kaya yung iba, pag may isa, may COVID, sige, lusob tayo. Kahit wala na silang ano, protected mask.
Mas.
Gusto nilang mahawa eh.
<laughs> Eh, sa amin, sa awa ng Diyos. Kahit wala akong ano nun, mas-mas, hindi naman. Talagang kalooban ng Diyos, kalooban.
Usong-uso na ngayon yung ganito, ma'am eh. Kahit saan ka magpunta,
Record.
Oo, kasi pinapasok sila sa account nila sa FB, sa Reels.
Ah, ah,
Oo, kasi may mga kasama kami sa barangay na sumasahod na dito.
ah. Eh di maganda mo. Dapat nga kanina maganda pa.
Kailangan maano ka lang, ma-monetize ka nung ano, pinakaano ng FB, yung sinasabi lang Meta. Pag na-monetize ka, ipapasok mo na yung account mo, doon ka na, doon ipapasok yung sahod mo.
Oo. Ah,
Siya ang pinakamaganda yung pag may naka-video ka na nag-viral.
ah, yun.
Pag
Sana binidyo mo kanina kami. <laughs>
bawal po kasi yun eh. Picture-picture lang.
Sabagay daw. Confidential pala yun.
Oo. Picture lang yung katibayan lang na nagpunta tayo. Yung isang kasama namin sa yung ano lang yung commercial lang niya sa FB niya, sa FB Reel. Kumikita na siya ng kulang-kulang 20 mil sa isang buwan. Commercial, commercial ads lang yun. Hindi pa siya na ma-monetize. Eh lalo na pag na-monetize ka.
Oo.
Kaya yung iba, gumagawa sila ng content kahit ano lang, sumasayaw, kumakanta, tumutula, para lang mapansin sila.
Oo, no.
Kahit na
Oo, yung iba nga, ganun eh.
sabi nila, pakapala na lang ng mukha para lang mapansin ng FB. Kailangan gagawa ka ng ano mo sa FB mo, yung professional, yung sinasabi nilang professional dashboard mo.
Oo.
Gagawa ka sa FB nun. Kasi sasubmit mo kay Meta para pag na-monetize ka na niya, magchat-chat sa'yo si Meta eh, na mag-upload ka na ng account mo para diyan ka na sasahod.
Yung matanda nga kanina, yung kasabay natin. Eh, syempre, di ko naman kilala eh. Saan yung sasakyan niyo? Ah, dyan lang po, nakaparking. Malay mo, di ba? Kung ano ang kilala. Hindi ko naman kilala dyan yung pamilya ng babae. Kasi yung kamag-anak namin dyan, sa mga pulis. Sabi niya, wag mag-commute-commute muna kayo, wag muna kayo sasakay sa sasakyan niyo. Mahirap na. Alam mo naman ngayon. Sabi niya, eh, kami nga, di ba, sa La Union, kung ano, hindi lang nga kami Kristiyano, naku, eh, kaso nga lang, siyempre, Kristiyano pa rin.
Eh, yung asawa ko, yung magkakapatid, Kristiyano yun.
Oo.
Kasi doon sa Pangasinan, nagpatayo yung kapatid niya ng simbahan doon.
Ah,
Christian.
Christian kasi kami, kaya dinaan, di ba, pag ibang mga tao, inaano na kasi nakuha yung sasakyan, di ba? Pero kami, hindi, dinaan namin sa tamang proseso. Diyos nang bahala. Ginagawa kasi yung ano, yung barangay nila. Yung pulis nga dyan eh. Sabi ko nga kay May, ate, wala akong tiwala dyan sa pulis nila. Binalik nila yung warrant of arrest, eh, nandyan lang nagtitinda yung Ng sasakyan. Diyan lang sa may East-West, nagtitinda.
Mas maganda pa po mag-ano yung barangay kaysa sa police.
Oo. Sabi ko, ay, nung hinuli nga ni Major, sabi niya, hindi niyo mahuli yun eh, nasa East-West lang. Sabi gano'n, napahiya tuloy yung mga pulis kaya dyan. Kahit na taga dito sa inyo.
Sa totoo lang po, ma'am, kasi ang hirap magutos sa pulis.
Tapos nung, ewan ko, kung nakita ko, iba na yung ano dyan eh. Mga pulis nila eh. Walang action. Eh, pag di ka naman maganda, maayos na pulis, nililipat ka dun sa ano eh, malayo. <laughs> Nililipat ka sa Mindanao. Lakay.